Yan guys, gawa ko ng salad na ano, na talong. Ginsugba ko siya guys. Yan na po ang aking ano guys, ang gawing salad guys. Yan, may kamatis, may ano, may onion, at saka bell pepper. Ginsugba, ginsugba ko sila muna guys. Yan, slice na natin. Mm-hmm. Masarap siya kasi guys kung i ano siya guys, i <clears throat> isugba. Ang hindi ko lang ginsugba guys ang aking onion. Yan ang hindi ko ginsugba. Kamatis. Tapos garlic guys. Lagyan ko siya ng lemon guys. Lemon. Tapos maglagay ako ng apple cider. Ito ay apple guys. Ay. Yan. Tapos asin. At saka black pepper. Yan. Haluin natin guys. Haluin natin guys. Ang sarap. Ang sarap ng ating salad na talong. Ganito ba kayo guys maggawa ng ensaladang talong? Tikman natin guys kung ano ang lasa. Mm. Mm, sarap guys. Na guys, ang aking ano guys, ang ensaladang talong guys. Yan. May design-design pa na guys. Ginpatik ginpatikim ko kay ginpatikim ko kay ano guys, ginpa kay boss kung ano ba ang lasa. Ang sabi niya, okay, okay. Ang sarap daw ng aking ensaladang talong. Ganito ba kayong magluto ng ensaladang talong salad? Paborito ito guys ng mga Pilipino, ang ensaladang talong at pritong isda. Tara guys, magkain na po tayo.